Ilang dam sa bansa binuksan sa gitna po na nagpapatuloy na pag-ulan dahil sa Bagyong Carina at Habagat. Red rainfall warning itinaas sa Metro Manila at ilang bahagi ng bansa. Si Clazel Pardilla sa report.
Dami na pong bahay na lubog.
Sa video na ito, makikitang rumaragasa ang tubig sa ilog sa San Jose del Monte, Bulacan.
Baka biglang bumigay itong tulay. Natatakot.
Sa isa pang kuha ng netizen, rinig ang takot ng ilang residente dahil sa lakas ng agos ng tubig sa ilog. Dahil sa tindi ng lakas ng ulan, tumaas ang tubig sa ilang dam. Ayon sa PAGASA, napilitan ng magpakawala ng tubig sa Ipo Dam patungo sa mga ilog sa Bulacan. Alas 11, binuksan ang isang gate sa Ipo Dam at naglabas ng 61 cubic meters per second ng tubig. Apektado ang mga lugar sa Norzagaray, Angat, Pael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel at Hagonoy. Nagbuga rin ng tubig ang Binga Dam na aabot sa 27 CMS, habang inilagay sa warning level ang La Mesa Dam matapos maitala ang 79.41 meters na level. Inaasahang aapaw sa oras na umabot sa 80.15 meters.
Dami na pong bahay na lubog.
Sapul ang mga residente sa Tullahan River, partikular na sa Quezon City sa Fairview, Forest Hill Subdivision, Quirino Highway, Santa Quiteria at San Bartolome, pati sa Valenzuela sa Barangay Ligon, North Expressway, La Huerta at Malabon.
Kung kailangan na pong lumikas is umano na po tayo, sumunod kaagad po tayo. And wag na po natin hintayin itong mga ganitong panahong magpapakawala po or nagpapakawala na yung tubig, saka po tayo lilisan. Mas delikado po yun. Kung nakikita po natin medyo tumataas na, unahan na po natin.
Sabi ng PAGASA, aabot sa 100 hanggang 200 millimeters ang ulang dala ng habagat na pinatitindi ng Bagyong Carina.
Pwede po yung mag-cause ng mga baha, lalo na po sa mga kung cemented yung lugar, hindi masyadong masisip ng lupa o kaya kahit sa, for example, soil. Pero kapag masyadong saturated, pwede rin mag-cause ng mga pagbaha o pwedeng magkaroon ng mga landslide. Ganun po.
Itinaas ang red rainfall warning sa Metro Manila, Rizal, Bataan at Pampanga pati Zambales. Ang ibig sabihin, inaasahan ang matinding pag-ulan at pagbaha sa mga flood-prone areas. Kaya hinihikayat ang paglikas sa mga lugar na nararanasan ng mataas na tubig. Orange rainfall warning naman o may banta ng pagbaha sa Tarlac, habang naka-yellow warning naman sa Cavite, Batangas, Laguna, Nueva Ecija at ilang bahagi ng Quezon Province. Sabi ni PAGASA Climatology and Agrometeorology Division OIC Ana Solis, ang pag-iral ng mga bagyo at habagat sa ganitong panahon ay karaniwang nararamdaman ngayong rainy season. Posibleng senyales ito ng La Nina, lalo't sinasabing 70% Ang tsansa ng pagpasok ng La Nina sa Agosto, Setyembre o Oktubre. Pero sa ngayon, nasa neutral condition pang lagay ng panahon. Hindi naalis ng PAGASA ang posibilidad na maging super typhoon ang Bagyong Carina. Pero inaasahang aalis na ito sa Philippine Area of Responsibility. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.